May idol. May idol, nangangawil ako, may idol. Ayun oh. Nangangawil ako. Titingnan ko kung may huli na. Palastik. Baka may huli na to. Titingnan ko kung may huli na. Aba! Wala pang huli. Pusang iroy, wala nang pain. Shit! Pusang iroy, wala na huli. Sang iroy, wala nang pain yung ano ko, kawil! Oh, wala nang pain oh. <laughs> Sang iroy yan oh. Ang laki ng pain ko dyan kanina. Ha? <laughs> Labo! Muntik na sana makahuli ba? Sayang, sayang! Malas talaga to si Kano eh, malas! Sunod na lang! Wala na akong pamain eh, magbibili pa ako pamain. Malastik talaga. Ano, buong baboy pamain ko dito! Malas! Aroy talaga yan. Sayang naman, laki-laki ng kawil ko, walang nahuli ba? Oh! Oh, laki-laki nito oh.